Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Muling pinagtibay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pangakong palalakasin ang sektor ng agrikultura na nagsisilbing backbone ng ekonomiya ng bansa. Sa pagdiriwang ng ikapitumpung anibersaryo ng grupong Federation of Free Farmers o F F F, sinabi ng Pangulo na nananatiling prioridad ng kanyang administrasyon ang sektor ng agrikultura. Aniya, ang pagpapahusay ng produksyon ng mga magsasaka ang magsisiguro ng sapat na supply ng pagkain para sa mga mamamayan. Magreresulta rin umano ito sa pagbabawas ng pag-aangkat at paglakas ng industriya ng export ng bansa. Isinulong rin ng Pangulo ang modernisasyon ng mga sektor ng agrikultura at pangisdaan. Nangako rin siya na gagawin niya ang lahat ng pagsisikap para mapalakas ang mga asosasyon at kooperatiba ng mga magsasaka. Tiwala ang Pangulo na maisusulong ng administrasyon ng sektor ng agri-fisheries ng bansa na may budget na eighty-five point eight eight billion sa taong twenty twenty-three at panukalang alokasyon na aabot sa ninety-two point four billion pesos ngayong taon. Pinuri naman ni Pangulong Marcos ang F F F sa pagsuporta nito sa pagpapalakas ng mga kapwa magsasaka at mangingisda.
Ngayon ay maraming ng pagbabago. Nag-iba na ang mundo, nakailang ikot na ang mundo. Kaya kailangan po tayo, tayo naman ay kailangan tignan natin kung ano ang mga pangangailangan hindi ng ating mga magsasaka, ng ating mangingisda, upang maging mas maganda ang kanilang buhay. Dahil ang madalas nating marinig ay sinasabi natin kailangan natin itaas ang ating mga yield, kailangan natin itaas ang ating harvest at ang productivity natin. Totoo yan. Totoo po yan. Kailangan po natin gawin yan. Ngunit huwag po natin kakalimutan na dapat naman ay ang hanap buhay ng ating mga magsasaka at ang ating mga mangingisda ay maalagaan at mapaganda dahil yan po ang, uh, yan po ang hangarin nating lahat para sa ating mga magsasaka at sa ating mga mangingisda.
Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa gobyerno ng Israel sa pagtulong sa mga Pilipinong nasawi sa bakbakan ng Israel at Hamas. Ipinaabot ng Vice Presidente ang kanyang pasasalamat sa pagbisita ni Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss sa Department of Education. Sa isang social media post, sinabi ni Duterte na nagpaabot siya ng pakikidalamhati sa mga biktima ng tumitinding digmaan. Pinasalamatan rin ng Vice Presidente ang Israel sa pagkilala sa katapangan ng mga Pilipinong nasawi sa gulo, gayon din sa suportang ipinaabot nito sa kanilang mga pamilya. Umaasa si Duterte para sa mapayapang pagresolba sa bakbakan at sa pagkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan. Pinag-usapan din nina Duterte at Fluss ang pagsuporta ng Israel sa mga reformang pang-edukasyon na isinusulong ng Vice Presidente na tumatayo din bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon.
Nakahanda ang pamunuan ng North Luzon Expressway sa pagdagsa ng mga motoristang uuwi sa mga probinsya sa darating na Undas at sa barangay at Sangguniang Kabataan election sa susunod na linggo. Ayon kay N L E X Traffic Management Head Robin Ignacio, magpapakalat sila ng nasa isang libo't limandaang tauhan na tutulong sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko sa expressway. Aniya, inaasahang simula Biyernes ay magsisimula ang pagdagsa ng mga uuwi ng probinsya at babalik ng Maynila para sa long weekend. Kasabay nito, inabisuhan rin niya mga nagbabalak bumiyahe na tignan ang sitwasyon ng N L E X para maplano ang kanilang lakad at hindi maipit sa trapiko. Suspendido rin ang mga road repair at pagsasara ng lane mula Oktubre twenty-seven hanggang ika-anim ng Nobyembre. Kasabay nito, sinimulan na ang dry run ng contactless toll collection sa N L E X. Ani Ignacio, makapapasok sa N L E X sa mga motoristang walang R F I D pero agad na didikitan nila ng R F I D ang mga sasakyang ito. Isasara ang ilang kalsada sa lungsod ng Maynila bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga bibisita sa mga sementeryo ngayong Undas. Simula sa Martes, October thirty-one, isasara sa mga sasakyan ang ilang bahagi ng kalsada sa paligid ng Manila North Cemetery, partikular ang Aurora Boulevard, Dimasalang Road, P. Guevara Street, Blumentritt Road, Retiro Street at Maceda Street. Sa mga may dalang sasakyan, maaaring magpark sa ilang bahagi ng P. Guevara Street, Felix Huerta Street, Oroquieta Street at Simon Street. Sa mga pupunta ng La Loma at Chinese Cemetery, maaaring lumusot sa Rizal Avenue at Jose Abad Santos Avenue. Makakalusot naman ang mga dadaan sa Blumentritt mula Rizal Avenue. Sa mga trailer truck at iba pang malaking sasakyan na galing Lacson Avenue at gagamit ng Dimasalang Road, maaaring lumusot sa Yuseco Street patungo sa destinasyon. Kung galing ng Dimasalang Road at lulusot ng Blumentritt, kumanan sa Makiling Street at dumiretso sa Blumentritt Extension patungo sa pupuntahan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.